Ah, pangdukdok ng ano, bawang. Lamesa, oh. Yan dito kung wala. Magkano to, boss? Bintahan to? Oh, thirty lang. Yan, naghanap na kami mga mga segunda mano, mga ano. May mga ano tayo rito nilo. Oh, ito mga relo dito mga guys, oh. Mga segunda mano mga relo mga guys, oh.
Ito ba yun?
Yan mga to. Ganda nito. Tayo, magkano bintahan mo to?
two five.
two thousand?
two, oh, two thousand five.
Yun oh, ganda.
Kasi ano, sa YouTube, nine thousand nine hundred nine.
Ganda to. Bigat guys, oh, mabigat, mabigat siya. two thousand five hundred sa mga dito lang, sa mga segunda mano mga guys, no? Sa mga nakalatag dito.
Pero sa YouTube, talaga sa ano niya, nine thousand.
Uh, ayun, sa mga ano, sa mga original, ah, mga Okay, good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa ano, sa sa Recto tayo mga guys. So dito sa mga dating Burautan, no, sa Recto. So nandito sa, sa kabilang side. So ipapakita natin kung tamang way dito mga guys. So shoutout nga pala sa ating mga subscriber, no, from Canada. So lalong-lalo sa mga O F W from Hong Kong. So maraming maraming pong salamat sa mga supporter natin dyan, sa mga O F W natin. So ibibigay ko muna ng tamang way dito kung saan tayo ma... Let's go. So, dating Tomas Mapua, no? So Baro Burautan dati. So ito galing Divisoria. So papunta papunta doon, papunta itong ano mga guys. So makikita mo itong karatula mga guys, papuntang Isetann. So ito po yung kanto mga guys, itong Tourist Street. Yan, sa mga Tourist Street po, so makikita mo to mga guys to, to. Galing dito lang sa kanto, yung kita mo yung pinakakaratula niya, no? Tapos dito lang sa kanto is Tourist Street. Ito yung matatagpuan po sa mga Burautan sa kabilang side mga guys. So yung mga Burautan, mga latag dyan, sa mga naglalatag sa mga tindahan dyan, mga Burautan dito, no? Oh, shout out po sa lahat ng mga naglalatag dito. So good morning, good morning po, po sa mga lahat, mga viewers natin at sa mga subscriber natin, mga. So mayroong mga accessory dito po mga guys dito, no? Ito pa rin yung mga Burautan natin dito sa ano, uh, Tomas Mapua, no? Yan, may mga ano tayo rito. Ano to? Ah, pangdikdik ng ano, bawang, pandikdik. So meron tayo rito mga guys, ano, mga yun, lamesa, oh. Yan dito kung wala na may-ari, no? So yan, ikutin lang natin mga guys sa mga nakakalatag dito mga guys, mga about na mga uh, mga naglala, mga pantinda, mga ano, mga ilaw, mga switch, mayroon siya. Yan. Mayroon tayong mga ano. Magkano kabintahan itong ganito?
thirty sa mga switch, oh. thirty, thirty lang sa mga dito, mga accessory, no. So mayroon tayong ano dito. Mayroon tayong mga L C D rito, no. Yan. Yan sa mga about ng mga kaldero, mayroon. Yung kaldero magkano? one hundred kaldero, mga takore, mga vintage sa mga guys, oh. Yan, mayroon to siya rito. one hundred lang. Yan. Yan, tubigan. Yan. Lutuan ng kanin. Yan, tubigan mayroon tayo, oh. Yan. Yan, mga yan, sir, yan dito lighter mga guys, so nag nag-I O C dyan, no. Yan, vintage na vintage mo to guys, oh. Magkano to boss? Bintahan to? Oh, thirty lang. Yan. thirty, vintage sa mga lighter dito. So mayroon tayong mga boots doon mga guys. Magkano bintahan naman yung sapatos na yan? two hundred yan, pang ano, pangharabas yun, oh. Mga boots, oh. Oh, two hundred lang. Yan. Ito po yung mga guys, yung mga burautan dito sa ano no, dating burautan ng Tomas Mapua Street. So dito continue pa rin sila, laban-laban pa rin hanggang ano, kahit papaano. Ah, nakakatulong pang araw-araw ng gastos, eh, no. Shout out po ma'am. Tapos sa kanila, no, sa mga nabawat nakalatag rito po sa mga latagan dito sa ano. Oo. Tama yun guys. So ang o, oras natin mga guys nine uh, ten forty mga guys. So shout out po kay la ma'am, no, sa mga dito ng latagan. Yan, dito tayo. Ito po yung mga latagan po dito hanggang doon mga guys, yung mga naglalatag dito mga burautan, no. Shout out po kay la ni ate. Yan doon sa yon, tapos tayo tayo rito. Yan. Ay boss, tapos dito tayo sa mga yung mga naglatag dito mga guys. Oh. May mga cord din tayo sa mga cellphone tayo dyan mga guys, mga remote mayroon din sila. Yun mga ano dito mga guys. May speaker tayo. Po. Binibenta yata to. Ay tanong. Boss, magkano binta yung speaker mo?
Naka-sombrero.
Ay, may speaker. Magkano? nine hundred speaker, nine hundred Bluetooth, no? Ayan, mga Bluetooth.
Dali, lakas niyan.
Ayan. Ayan, sa mga flashlight, mayroon din dito sila mga guys. Yung flashlight. Ayan, mayroon siya dito. Kung dito naman kayo naghanap ng mga mga segunda mano, mga ano, may mga ano tayo rito dito. Oh, ito mga relo dito mga guys. Oh. Mga segunda mano mga relo mga guys. Oh.
Yan.
Ito ba yun?
Yan mga to. Ganda nito. Tayo, magkano bintahan mo to?
two five.
two thousand?
two, oh, two thousand five.
Yun oh, ganda.
Kasi ano, sa YouTube, nine thousand nine hundred ninety.
Ganda to. Bigat guys, so mabigat, mabigat siya. two thousand five hundred sa mga dito lang, sa mga segunda mano mga guys, no? Sa mga nakalatag dito.
Pero, pero sa YouTube, talaga sa ano niyan, nine thousand ang
Oh. Ayun, sa mga ano, sa mga original, ah, mga ano, mga bago to. Ay, mayroon pala dito. Yung mga ano, L C D lang.
Ah, L C D yan, L C D. Lahat yan
Ah, L C D kuya.
L C D lang sira niya.
nandyan, puro L C D. Yun
Puro may
Ayun, mayroon tayong ganito.
lang tablet ang...
issue. L C D issue.
Mm, issue.
Oh, palit L C D talaga.
Ito mga to, magganito, magkano naman?
Ah, three fifty lang yan.
Ah, three fifty lang to mga guys, mga ganitong klaseng rel.
May two fifty, may three fifty.
Mga three fifty. Ito mabibigat to guys, hindi to mga klase. Ah, ito may mga to. Ito magkano to, klase lang to mga ganito. So mayroon tayong nito. Ito.
Original Skechers yan.
Yan. Ito magkano ang binta naman?
five hundred.
five hundred sa mga ganitong oras.
Skechers yan, original.
Picture.
Sa, sa likod, tignan mo, sa harap.
Yan. Ito magkano?
Original din yan, Casio.
Casio. Magkano naman to?
Alin?
Ito.
Ah, mura lang yan, <laughs> dalawang daan.
Ah, dalawang daan. Yan, ito pala, dalawang daan lang to. Mga latag-latag dito, no? Mayroon dito pang babae rin.
Yan, yan, dalawang daan.
Ito, dalawang daan.
Yan, pambabae.
Tayo, meron pa rito.
Yan, so mga guys, so mayroon tayo rito mga about ng mga cellphone, no? So mga issue nito mga guys, sa mga L C D lang.
L C D lang, buhay lahat.
Mga L C D sa Samsung. Yan. Magkano mabintahan naman itong ganito?
Ha?
Magkano mabintahan mo?
Yan ang isang libo.
Yan, mga isang libo.
Pero sa pwesto, seven thousand.
Yan. Mga issue nito mga guys, mga L C D lang.
Kaso lang, ang mahal na L C D.
Oo.
one five.
Yan, mga L C D lang to. Siyempre, kaya, siyempre, bibili ka, mura na dito, pero doon ka lang ano, sa L C D bibili mo.
Bibili ka. Oh, one five, meron five hundred.
Yan, mga, oh, may iPhone para dito, so, mga iPhone nito.
Ang, yan, one one ang L C D niyan. iPhone six Plus.
iPhone six Plus. So, ano to,
isang libo lang yung benta ko.
isang libo na din, isang libo.
Pero pagka bibili sila, bibili pa kasi sila ng L C D.
L C D, no?
Kahit ako magkabit, pwede.
Ubus na yung relo ni kuya dyan.
Mayroon pang ano, charger.
<laughs> Ah, ba, may bago na naman?
<laughs> Hindi, panibago ah.
Yan, bago.
May bago na naman si kuya.
Ubos na yung mga vintage niya. Yan, mga L C D lang din
L C D ano nito?
L C D lang, wala na iba.
issue.
Ano?
Yan.
Kaya lang, ma, nasa magkano L C D nito?
Katulad ng pinakita mo nung last week, kuya, no?
Wa, wa, wa. Sabi, nine hundred to one one eh.
one five. Yan, mga ganun.
Eh kung mapoproducean ko lang, bakit ang hindi?
Latag-latag to mga guys.
Eh? Mataas na bentahan.
Hindi, ang problema, baka, baka hindi lang
Oo, tama.
Mm.
L C D.
Wala, L C D lang.
Yan.
Ilang beses nang tawaran na seven hundred, ayaw na may-ari eh.
Yan, sa dito. Salamat po.
Isang libo lang ang gusto eh.
Ah. Latag-latag to dito. Dapat tayo sa mga ano.
Nga naman, taas ng
Gilingan.
Gilingan ng yelo?
Ah, pwedeng yellow, pwedeng ano.
L C D talaga, putol.
Oh, ice crusher. Ayun, ice crusher, oh.
Oh, ice crusher.
Ice crusher.
iPhone six din.
Shit naman na.
Oh, yellow.
Sumisingit naman kasi.
Mga halo-halo.
Ah, halo-halo, sabi ko eh.
Mga halo-halo.
Yan, pangalo-halo, no?
Yung halo-halo.
Kaskasan.
Gilingan, no? Giling. Tay, magkano ang benta mo to, tay?
Kuryente. Di kuryente.
Sa'yo to? Sa'yo to?
Oy, bawal dito vlogger. Huwag na, huwag na po.
Ah, okay. Oh, ito, salamat po. Okay po. Okay po. Okay.
Mabilisan to, naganakaw na to eh.
Hmm.
Yun o.
Okay, okay. Ah. Ah, accessory dyan, no? Yan. Doon tayo mga guys. Yung daming mga nakalahat na relo. So, yan may tayo dito mga guys sa mga ano, mga segunda mano mga relo dito ng mga stainless. So, yan. Tingin ko hindi siya mga klase, mga ano to guys, oh. Ah, vintage din to mga yun. So, magkano ang laban na naman to ni boss? Magkano mga presyo naman to? Conforme. Conforme ito mga guys, mga ganitong ori na yan, mayroon tayong Casio rito mga guys, oh. Itong Casio natin magkano boss? five hundred lang, oh. Oh, sa mga ano rito, yung nakalatag dito sa Carmen, ah, dito sa ah, Tomas Mapua, dating Burautan ng Tomas Mapua guys, five hundred lang, oh. So mayroon tayo rito, oh. Ang fossil boss, magkano boss? Oh, one thousand two hundred fossil guys, oh. Hindi mga klase ito ba, yung taga mabibigat to, ah. Yan, one, two. Yan, mayroon naman tayo. Ito boss, magkano boss? five hundred fifty ito mga guys, oh. Ah, five hundred fifty. Mayroon tayong English. Ito boss, magkano to? nine hundred. Mga nine hundred lang ito mga guys. Ayan. Mayroon tayo rito. So mga fossil din na quartz, no? Ito boss, magkano? one K. one K lang ito mga guys, oh. one K. Yung mga ano nito. Dito lang to sa ano mga guys, ah. Ah, naglalatag burautan dito sa dating Tomas Mapua. Kap. Ito boss. one K rin din daw. Yan, dami rito mapipilian dito mga guys, oh. So hindi ito mga klase, ah. Mga ano to.
Kaya pakatingin lang ha, titingnan ko lang.
Mabibigat to. Yan. To, yan to. To, ano rin to, mabigat din to. Ito boss, magkano?
nine hundred. Uh, so mga guys, so mayroon tayo rito sa mga ano, mga latag dito na. So marami kang mga pagpipilian dito mga guys. So napakaganda pa ng mga latag mga relo dito. Hindi mga klase ito mga guys, oh. Mga segunda mano nga lang pero mga okay pong okay pa ito mga ano nito mga guys, oh. Mga relo niya dito. So, mga ganito boss, magkano? six hundred fifty Alba. Yan, sa mga ganitong ori mga guys. six fifty mayroon siya rito ganito. Adidas. Magkano Adidas, boss?
five hundred.
five. Ah?
forty from.
Oh, Chrono, so five hundred lang to mga guys, oh. Nandito lang sa ano, five hundred. So dito mga guys, dito lang to sa ano ah, sa mga burautan dito sa Carmen Planas yung mga guys. Yan. Yan. Yan sa mga about na gano. Yan mga mayroon pa siya doon. Yan, salamat po sa ito. Mayroon tayo to. Bigat din to. Yan, tete shoot lang natin. Ay.
Ano magkano, anong, anong klase cellphone to?
Ah, iPhone. Ah, hindi. Yan sa mga yan dito lang guys. So mabil nito mapuntahan niyo to rito sa anong burautan dito sa ah, sa Recto Tomas Mapua to mga guys. Yan mga sir. Bigat to. Yan. Ito, ito maganda rin to guys.
Ah, ano yun? G twenty.
J twenty twenty ah. Yan mga about. Ay, salamat, salamat.
No, no, wag kang magpapablogger ha.